Pinuntahan nga ni Ramir si Lilet doon sa bahay ni Nases, ngunit nagkataon naman na nakita siya ni Trixie kung kaya't pinigilin nga niya ito at hindi nga nabigyan ng pagkakataon si Ramir upang makausap si Lynette. Nang umalis na nga si Ramir, agad na lumapit si Trixie dito kay Lilet at pinahiya na naman ito at ipinamukha nga sa kanya na walang silbi ito kahit na half-sister siya at sinabi nga dito na hindi daw siya mahal ng kanyang daddy na si Ramir. Isinubsob pa ni Trixie ang mukha ni Lilet dito sa printer, mga kapuso, at talaga namang pong kawawa ang ating bida na si Lilet. Umiiyak na lamang siya. Buti na lang biglang dumating ang kanyang kaibigan at ang tatay nito ipinagtanggol nga si Lilet dito sa mga sarkastikang babae na sina Trixie. Tumawag naman ang hipag ni Ces dito kay Ramir at humuthot nga siya ng pera dito kay Ramir at siya daw ang magbibigay kay Lilet. Pumayag naman po ang tatay ni Lilet na si Ramir na bigyan ng allowance si Lilet kada buwan. Ngunit ang pera na ito ay saklap dahil hindi naman ibinigay ng babaeng gahaman dito sa ating bida na si Lilet. Bagkus ginastos niya ito sa kanyang sariling kapakanan. Samantala, bigla namang dumating ang anak ng may-ari ng bahay na kung saan tinitirhan nila Ces at ang alam nga nito ay nabayaran na niya. Ngunit namatay nga ang kanyang kumpare kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang anak nito na ibenta sa iba ang bahay dahil conjugal property daw ito at wala daw pirma ang kanyang nanay. Walang magawa si Ces, pati na rin ang kanyang pamilya dahil nga walang pirma ang asawa ng kanyang kumpare. At nag-isip nga sila ng paraan kung ano ang kanilang gagawin. Dito nga naisip ni Lilet ang tumulong sa kanya na isang abogado. At buti na nga lang binigyan siya nito ng calling card. Samantala, pumunta naman ang attorney ni Ramir sa kanilang bahay upang sa ganun nga ay kunin ang pera na para kay Lilet. Dito na narinig naman ni Patricia ang usapan ng dalawa kung kaya't magtatalo na naman sila at tuluyan na ngang ipatitigil ni Patricia ang pagbibigay ng sustento kay Lilet. Matutulungan kaya ni Atty.Del Leon si Lilet dito sa bahay na kung saan nga po ay pumunta na mismo ang asawa ng kumpare ni Ces at talagang nakapagdesisyon na nito na ibenta ang bahay na iyon at isang buwan na lamang ang ibinigay na palugit. Napakasaklap naman po, no? Nawala na lang bigla o bigla na lang naglaho ang perang pinaghirapan ni Ces para sa ganun nga ay mabili ang bahay. Pero marami po talagang aral na mapulot dito kasi huwag tayo basta pipirma ng isang kasulatan kung hindi natin ito binabasa ng mabuti. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!